Bakit nga ba nililick ng mga aso ang kanilang mga ari? Hi everyone, this is Doc Gelo. Sobrang <laughs> weird ng question, but welcome to the Weird Things That Dogs Do Explained series. Napapansin nyo din ba yan sa mga aso nyo na bigla-bigla na lamang silang naglilick ng kanilang mga ari, mapalalaki man yan or babaeng aso? Para sa ating mga tao, that is very weird at talaga naman gross. But para sa kanila, this is a normal thing. Pero bakit nga ba nila ito ginagawa? There are five reasons for this. Number one, this is a normal grooming behavior para sa mga aso. Kumbaga, nililinisan lang talaga nila ang kanilang mga sarili. Pangalawa, this could be a normal sexual or hormonal behavior para sa mga aso. Lalong-lalo na po sa mga unneutered or unspayed na mga dogs and those that are still in adolescence age or yung mga asong may edad ng isang taon pababa. Tatlo, pwede rin naman po itong maging senyales ng allergic reaction na nagmamanifest sa kanilang genitalia. Maaaring due to contact dermatitis o kaya naman sa maruming environment. Pang-apat, this could also be a sign of a urinary tract problem. Lalong-lalo na kung ito po'y madalas talaga nilang ginagawa at meron kayong nakikitang mga discharges doon sa kanilang ari. Maaari talagang maging urinary problem to. Kaya naman pag ganyan ang problem, mas magandang bumisita na kayo agad sa inyong mga veterinarians. Panglima, this could be a sign of a serious medical condition tulad na lamang ng T V T, lalong-lalo na po kung may difference or pagbabago sa itsura or appearance ng genitalia ng inyong aso, discharges, pamamaga, pamumula. Yan yung mga senyales na dapat natin tingnan at dapat natin aksyonan agad. Bottom line, kung paminsan-minsan lang naman, normal lang yan. Pero kung nagiging madalas na at naoobserbahan nyo may kakaiba na, hindi na yan normal. Depende yan sa nakikita ninyo. Kaya naman mga fur parents, please be observant. But then again, kung wala naman kayo nakikitang problema, most of the time, this is just a normal thing na ginagawa ng inyong mga aso. That's it for this video and episode. Kung meron ka pang nanonotice na kakaiba na ginagawa ng aso mo, i-comment na yan sa comment section and try natin sagutin yan sa susunod na video. So paano? See you on my next episode. Bye!